Nagkalat na naman ang mga batang nanlilimos sa kalsada ngayong papalapit ang Pasko. Kaya ang DSWD, pinaigting pa ang kanilang Oplan Pag-abot para mapigilan ang mga street dweller na bumalik sa lansangan. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Bitbit ang mga sisidlan na abutan ng News 5 na nanlilimos sa mga batang ito sa North Avenue sa Quezon City. Nilapitan at kinausap sila ng mga social worker. Kwento ng mga bata, nakatira lang sila malapit sa lugar. Agad silang sinamahan ng mga social worker sa kanilang bahay para makausap sana ang kanilang mga magulang o kasamang nakatatanda. Pero wala ang mismong magulang ng isang bata at ibinilin lang daw sa kapitbahay.
Single mother yung nanay nito, yun lang po talaga ang naghahanap buhay sa kanya kaya hindi rin siya kaya iniiwan lang.
Bali, opo. Kaya wala po siyang kasama.
Dahil sa takot, napaiyak na lang ang 8 taong gulang na batang lalaki kaya hindi na muna siya dinampot.
Delikado doon sa kalsada. Hindi dapat kayo mga bata na kumakalat doon kasi maraming sasakyan.
Huwag ka na doon ha. Kahit kayo.
Sa kabilang barangay, ilang bata ang natutulog naman sa gilid ng highway. Dadamputin na sana sila nang biglang dumating ang ina ng isang bata.
Nagluluto po kasi ako ng itlog, ulam namin, almusal namin, mag-ina.
Oh. O, ba't iniwanan mo sa kalsada, ha? Bakit?
Wala po. Dito kasi po ako natutulog. May bahay po kasi kami.
Bakit ka? Oh.
Masarap kasi dito po matulog sa ano,
Kalsada?
malamig kasi.
Ang mga paslit na pakalat-kalat sa daan ang target ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pinaigting nilang Oplan Pag-abot. Hulyo nang simula ng pagsuyod sa mga kalsada para tulungan ang mga street dwellers. At hindi lamang ito limitado sa mga bata, gaya na lamang ng lolang ito. Pero tumanggi din siyang sumama sa DSWD.
Kasi nga may anak ako. Pati ayaw kong kinukulit ako.
Yung mga anak niya nangalakal. Pag bumalik daw po yung mga anak niya, sasama na po siya.
Ayon sa DSWD, tila nagiging normal na ang panlilimos sa kalsada lalo ngayong holiday season.
Yung iba po natin na mga kababayan po na galing sa iba't ibang lugar na probinsya, talaga pong pumupunta dito sa Manila para po manlimos po. Kasi December po,
Paglilinaw ng DSWD, hindi sapilitan ang pagsama sa kanila.
hindi naman po namin talaga sila pinipilit kung ayaw po nila.
Sa datos ng ahensya, hanggang nitong December 2 ay higit 900 street dwellers na ang nabigyan ng tulong. Higit 200 dito ang napauwi sa kani-kanilang probinsya. Lahat sila pinangakuan ng livelihood assistance at minomonitor ng LGU para hindi na bumalik sa mga lansangan. Likas na nga raw sa mga Pilipino ang pagiging maawain, lalo na sa mga nangangailangan. Pero alam niyo ba, base sa batas, ang mga nagbibigay ng limos sa daan ay pwedeng magmulta ng 20 pesos habang yung namamalimos naman ay maaaring mapatawan ng nasa 1,000 pisong penalty o 4 na taong pagkakakulong.
Payo ng DSWD, i-report sa kanila ang mga makikitang namamalimos sa mga lansangan. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.